Salatul witr pagkatapos ng Isha, kahit isa lang.
Ano bang ibig sabihin ng witr? Ang ibig sabihin ng witr, odd number. Alam niyo, intindihin yung witr. Ang witr, ganito ang witr. 1, 3, 5, 7, 9, 11. Yan ang ibig sabihin ng witr. Hindi ibig sabihin ng witr is isa lang. Pag sinabi ang witr sa Allah, isa lang yan. Pero ang witr is mag-start sa isa. So ang witr, pinakamababa, isang raka'a. Pinakamainam, tatlo. At ang witr po, may dalawang paraan ng pagsasagawa ng witr. Isa yan sa sunna na hindi iniwan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ang witr. Kahit na naglalakbay, hindi niya iniwanan. At pangalawang sunna, sunna ng pajar. Dalawang sunna ang hindi iniwan ng propeta kahit saan. Lahat ng sunna, iniwanan niya. Maliban sa dalawang sunna lang. Ano? Witr lang at saka pajar. Yan lang ang hindi niya iniwan. Kahit sa paglalakbay. Pag magsala ka ng anong oras ang witr, mag-start ang witr after Isha. Hanggang bago dumating ang pajar. Pero ang pinakamainam sa witr, kung wala kang plano magtahajjud, pinakahuling sala mo sa gabi, witr. Ij'alu min akhir salatikum bil-layli witra. Gawin ninyo na pinakahuling sala ninyo sa gabi ay witr. Pwedeng isa, pwedeng tatlo, pwedeng lima. Lahat yung ginawa ng propeta. Ginawa ng propeta ang tatlo, lima, pito. So paano ang sala niyan? Dalawa ang itsura ng pagsasagawa ng witr. Halimbawa, tatlong raka'a. Magsala ka muna ng dalawang raka'a, then magsalam ka. Then dagdag ka ng isang raka'a, witr pa rin yun.
Dalawang
Kasi unang itsura niya yun. Pangalawang itsura ng witr, tatlong raka'a, hindi ka uupo maliban sa pangatlong,
tapos na.
pinakalas na.
Tuloy-tuloy yun.
Tuloy-tuloy yun.
Walang tayo.
Nakuha nyo? Kung limang raka'a yung witr mo, dalawa, dalawa, isa.
Tatlo, tatlo.
Yan ang unang itsura niya. Pangalawang itsura niya, limang raka'a saka ka upo, panglima.
Tuloy-tuloy.
Nagits nyo? Kung limang raka'a yung witr mo.
Sa limang raka na yun, yung dalawa magtataslim.
Yes. Every dalawang raka'a, kung doon ka sa tagdadalawa, which is yun ang pinakamainam. Ang pinakamainam ay dalawa muna bago yung isa niya.
Dalawa ulit.
Meron bang mga dapat na sura babasahin doon?
Anong sura ang babasahin sa witr? Ang naitala na nabanggit sa hadith na ang Propeta sallallahu alaihi wasallam pinabasa niya sa unang raka'a Suratul A'la, Sabbihisma rabbikal a'la. Pangalawang raka'a, Qul ya ayyuhal kafirun. Pangatlong raka'a, Suratu Al-Ikhlas lang.
Okay? Kung magbabasa ka ng ibang sura, maliban doon sa binanggit ko, walang isyo. Pero yun yung binabasa talaga ng propeta madalas, yung tatlong sura na yun. Sa ibang, Suratul Ala, Suratul Kafirun,
Ikhlas.
Ikhlas. Sa ibang riwaya, sa hadis ni Aisha radhiyallahu anha, sa pangatlong raka'a, tatlong sura ang binabasa. Ikhlas, Al-Falaq, at saka An-Nas sa pangatlong raka'a. Sa pangatlong raka'a. Pero mayroong hadis ni Aisha radhiyallahu anha, pero hindi siya ganun kalakas. Hindi ganun katibay ang hadis na yun. Ngayon, ang sujud sahwi pwedeng before salam, pwede rin after salam. Halimbawa, hindi ka nakapag-sujud sahwi, nakapagsalam, assalamualaikum, assalamualaikum, hindi ka pala pwede ka magsujud sahwi after salam. Then magsalam ka uli. Naintindihan? Okay.